Napansin mo na ba na kung minsan, ang ganda-ganda ng ani mo ng kamatis, tapos sa susunod na taon, sa parehong taniman, parang ayaw nang lumaki at nagkakasakit na? O kaya, bigla na lang lumiliit at nagiging pilipit ang mga karot mo, kahit pareho lang naman ang paraan ng pagtatanim mo? Hindi ikaw ang may problema at hindi rin sa buto. Mas malamang na pagod na ang lupa mo. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang paksa na kasing tanda na ng panahon, pero napakahalaga, ang crop rotation o ang pagpapalit-palit ng tanim. At ipinapangako ko sa iyo, malalaman mo ang simple pero napakahalagang prinsipyo na magpapabago sa iyong hardin at gagawin itong isang self-sufficient system na gagana ng parang orasan. Walang komplikadong agronomiya dito, puro praktikal na payo lang para sa masaganang ani. Isipin natin na ang lupa sa iyong garden ay parang isang bank account. Bawat halaman na itinatanim mo ay kumukuha ng tiyak na nutrients o sustansya mula sa account na iyon. Kung taon-taon, iisa lang ang itinatanim mo, para ka lang kumukuha ng parehong pera. Sa huli, mawawala ang laman ng account at manghihina ang lupa. Ang crop rotation ay ang iyong financial plan para sa hardin. Hindi lang nito inilalagay sa tamang lugar ang paggastos mo ng sustansya, kundi nakakatulong din itong punuin muli ang supply, kaya lalong gumaganda ang lupa sa bawat taon. Kaya, simulan natin sa patakaran bilang isa. At marahil ito ang pinakamahalaga at pinakamadaling intindihin. Ito ay huwag na huwag magtanim ng magkakapatid na halaman ng sunod-sunod sa iisang lugar. Tama ang narinig ninyo. Ang mga halaman, tulad ng tao, ay mayroon ding mga sariling pamilya o kung gugustuhin ninyo, mga angkan. At sa loob ng iisang pamilya, magkakasama silang may iisang kahinaan, mga sakit at peste na karaniwan sa kanila. Isipin nyo na para kayong naghahanda ng isang buffet na walang tigil sa loob ng maraming taon. Kunin natin ang pinakamaliwanag na halimbawa, ang pamilya ng Solanaceae o mas kilala bilang Nightshade family. Kasama dito ang paborito nating kamatis, patatas, talong at sili. Ang lahat ng magkakaibigang ito ay may iisang kalaban. Halimbawa, ang late blight o Phytophthora. Ang mga spores ng fungus na ito ay madaling nag-o-overwinter sa lupa at sa mga labi ng halaman. Kung ngayong taon ay umani kayo ng patatas na apektado ng late blight at sa susunod na taon ay tinaniman nyo rin ng kamatis ang parehong lugar, Literal na inilalatag ninyo ang pulang karpet para sa sakit na iyon. Ganoon din sa Colorado potato beetle. Mahilig ito sa patatas, pero hindi rin tatanggihan ang talong. Kung itatanim nyo sila ng sunod-sunod, sinisigurado nyo lang na may tuloy-tuloy na pagkain ang mga salot na iyon. O kaya naman, isa pang halimbawa, ang pamilya ng Brassicaceae o mas kilala bilang Cruciferous family. Dito kabilang ang lahat ng uri ng repolyo, labanos, singkamas, daikon at arugula. Ang karaniwang problema nila ay ang sakit na clubroot na sumisira sa ugat at ang peste na cruciferous flea beetle na kumakain sa mga batang dahon. Kung sa susunod na taniman ay magtatanim kayo ng labanos sa lupang tinamnan ng repolyo, malaki ang posibilidad na makaharap nyo ang parehong mga problema. Ang mga peste at mikrobyo ng sakit ay mag-o-overwinter lang sa lupa at masaya silang susugod sa kanilang malapit na kamag-anak. Ang punto ng patakarang ito ay upang masira ang masamang siklo. Kapag ang peste ay walang makitang paborito nitong pagkain sa lugar at sa halip ay mayroon ng ibang halaman mula sa ibang pamilya, mawawalan sila ng makakain. Biglang bababa ang kanilang populasyon. Ganoon din sa mga sakit. Walang mapapagkukunang paglulungsaran ang kanilang mga spores. Kaya tandaan, laging alamin kung anong pamilya ang kinabibilangan ng halaman na itatanim nyo. At huwag magtanim ng magkakamag-anak sa iisang kama ng lupa sa loob ng hindi bababa sa 300 tumapra na taon. Ito ay simpleng kalinisan para sa inyong hardin o taniman. Pumunta na tayo sa ikalawang panuntunan. Napakasimple nito at madaling tandaan. Magsalitan sa pagtatanim ng mga pananim sa ibabaw at pananim na ugat. Parang pambatang tugma ang dating, pero sa likod ng pagiging simple nito ay nakatago ang malalim na karunungang pang-agrikultura. Ano ang ibig sabihin nito sa praktikal na paraan? Ang pananim sa ibabaw ay lahat ng halaman na ang ani ay nakukuha natin sa itaas ng lupa. Kabilang dito ang kamatis, pipino, repolyo, sili, kalabasa at letsugas. Ang kanilang sistema ng ugat ay karaniwang hindi bumaba ng masyadong malalim, kundi kumakalat sa itaas, ang pinakamayabong na bahagi ng lupa sa lalim na humigit kumulang 20 sa 30 sentimetro. Dito nila sinisipsip ang karamihan ng sustansya at ang pananim na ugat naman ay tulad ng nahulaan ninyo, ang mga halamang ugat o root crops tulad ng karot, beets, labanos, parsnip at ugat ng parsley. Ang kanilang pangunahing layunin ay ang bumaba ng mas malalim hangga't maaari.
Sa pamamagitan ng kanilang mahaba at malalakas na ugat, nakakakuha sila ng tubig at sustansya mula sa mga kailaliman na hindi kayang abutin ng mga ugat ng karamihan sa mga pananim sa ibabaw. Ngayon, pagsamasamahin natin ang palaisipang ito. Isipin na noong nakaraang taon ay nagtanim ka ng repolyo sa isang bahagi ng iyong hardin. Napakaraming nagawa nito at kumuha ng maraming kapaki-pakinabang na sustansya mula sa itaas na bahagi ng lupa. Ang lupa doon ay medyo napagod. Kung muli kang magtatanim ng pananim sa ibabaw doon, tulad ng kalabasa, magkokompetensya sila para sa parehong naubos ng sustansya. Ngunit paano kung ilalapat natin ang ating panuntunan? Sa lugar ng repolyo, magtatanim tayo ng carrot or beets. Ang mga halamang ito, sa pamamagitan ng kanilang mga ugat na parang bomba, ay magsisimulang humigop ng sustansya mula sa kailaliman na nagbibigay ng pagkakataon sa itaas na bahagi ng lupa na makapagpahinga at makabangon muli. Bukod pa rito, pagkatapos ng pag-aani, maiiwan sa lupa ang mga kanal mula sa mga ugat na magpapaluwag sa lupa at magpapabuti sa pagpasok ng hangin at tubig. Kaya, hindi ka lang nakakakuha ng ani, kundi pinapabuti mo rin ang estruktura ng iyong lupa. Ito ay parang isang kasunduang kapwa nakikinabang sa kalikasan. Mabuti, ipagpatuloy natin. Ang ikatlong tip, pwede nating tawaging spa day para sa lupa mo. Pag-uusapan natin ang mga green manure or mas kilala bilang cover crops o berdeng pataba. Kung hindi mo pa ito nagagamit, marami kang nawawala. Ano ba ang mga ito? Ang mga green manure ay espesyal na halaman na itatanim natin hindi para anihin, kundi para pakainin at pagalingin ang ating lupa. Ang pinaka-popular ay mustard, phacelia, oats, rye at clover. Simple lang ang proseso. Itatanim mo sila sa bakanteng taniman. Pababayaan mong lumaki hanggang mamulaklak, tapos ay puputulin mo at isasama sa lupa. At dito magsisimula ang tunay na mahika. Una sa lahat, ito ay libre at pinakamagandang organikong pataba. Ang berdeng parte ng mga green manure ay nagiging humus kapag nabubulok sa lupa. Ito ang pundasyon ng pagiging mataba ng lupa. Para na rin itong naglagay ka ng ilang balde ng magandang compost sa iyong taniman. Nagiging maluwag, buhay at sagana sa sustansya ang lupa. Pangalawa, ang ilang green manure ay tunay na doktor ng lupa. Halimbawa, ang mustard ay naglalabas ng sustansya sa lupa na pumipigil sa pagkalat ng Phytophthora, scab, at nagtataboy ng wireworm.
Ang rye naman, sa pamamagitan ng malalakas nitong ugat, ay pumipigil sa pagtubo ng mga damo. Ito ay natural na disinpeksyon ng iyong taniman, walang halong kemikal. Pangatlo, mayroon ding mga green manure na tagapagpakain. Ito ang mga legumes, clover, vetch, at peas. Sa mga ugat nila, nakatira ang mga espesyal na bakterya na kayang gumawa ng kamangha-manghang bagay. Sinasagap nila ang nitrogen direkta mula sa hangin at iniipon ito sa lupa. Ang nitrogen ang pinakamahalagang elemento para sa paglaki ng anumang halaman. Sa pagtatanim ng legume green manure, parang libre mo na ring pinapataba ang lupa gamit ang pinakamahalaga at kinakailangang elemento. Ang pagsasama ng green manure sa iyong plano ay hindi karagdagang gawain. Ito ang pinakamatalino at pinakaepektibong paraan para ibalik sa lupa ang lahat ng ibinigay nito sa iyo mula sa ani at higit pa. Ito ay isang pamumuhunan sa kalusugan ng lupa at sa iyong masaganang kinabukasan. Narating na natin ang ikaapat na panuntunan at ito ay tungkol sa ganang kumain ng ating mga halaman. Oo, ang mga gulay, tulad ng tao, ay mayroong mga matatakaw sa sustansya at mayroon ding mga katamtaman lang ang pangangailangan. Sa pag-unawa nito, makakagawa tayo ng tamang plano ng pagtatanim para sa ating bakuran. Hatiin natin ang lahat ng halaman sa tatlong grupo. Ang unang grupo ay ang mga uhaw sa sustansya o mga halaman na pinakamalakas kumain. Kabilang dito halos lahat ng uri ng repolyo, kalabasa, pipino, patatas, kamatis, at sili. Para makapagbigay ng magandang ani, kailangan nila ng napakaraming sustansya, lalo na ang nitrogen. Literal nilang sinisipsip ang lahat ng sustansya mula sa lupa, kaya't pagkatapos nila ay nawawalan ito ng lakas o nagiging mahirap na sa sustansya. Ang pangalawang grupo ay ang mga katamtaman ang kain. Gusto din nilang kumain, pero mas katamtaman lang ang kanilang pangangailangan. Dito kabilang ang mga ugat gulay tulad ng carrots at beets, pati na rin ang sibuyas at bawang. Hindi nila gaanong nauupos ang sustansya ng lupa tulad ng unang grupo. At ang ikatlo, ang pinakamakapakinabang na grupo para sa atin ay ang mga matipid na nagpapayaman sa lupa.
Kabilang dito ang lahat ng halaman na butong gulay tulad ng gisantes at iba't ibang uri ng beans. Gaya ng nasabi na natin, hindi lang sila kumukuha ng kaunting sustansya, kundi sila mismo ang nagpapayaman sa lupa ng nitrogen, nag-iiwan ng tunay na kayamanan para sa mga susunod na pagtatanim. At ngayon, nagiging napakalinaw ang lohika ng pagpapalit-tanim. Ang pinakamahalagang panuntunan, huwag kailanman magtanim ng mga uhaw sa sustansya ng dalawang beses magkasunod sa iisang lugar. Ito ang pinakamabilis na paraan para lubusang maubos ang sustansya ng lupa. Ang ideal na sitwasyon ay ganito. Sa unang taon, magtanim ka ng mga pinakamalakas kumain pagkatapos mong lubusang lagyan ng compost ang taniman. Sa ikalawang taon, sa parehong lugar, itanim ang mga katamtaman ang kain o mas mabuti pa, ang mga butong gulay. At pagkatapos ng mga butong gulay, sa lupang nakapagpahinga at napayaman na ng nitrogen, maaari nang ibalik ang ating mga uhaw sa sustansya. Ang ganitong pagpapalit-palit ay nagbibigay daan upang mapanatili ang balanse ng sustansya sa lupa at hindi ito tuluyang maubusan ng lakas. Narito ang ikalimang panuntunan, ang panghuli sa lahat na magbibigkis sa lahat ng ating napag-usapan tungo sa isang epektibong sistema. Ito ay lumikha ng isang simpleng plano para sa iyong hardin sa loob ng ilang taon. Huwag kang mabahala, hindi mo kailangang mag-isip ng masalimuot na plano o gumamit ng komplikadong talaan ng agrikultura. Mas simple kaysa sa inaakala mo. Ang pangunahing ideya ay itigil ang padalos-dalos na pagtatanim at simulan ang pag-iisip ng sistematiko. Ang pinakasimpleng paraan ay hatiin ang iyong hardin sa tatlo o apat na lugar o kamang taniman. At bawat taon, ilipat lang ang mga pangkat ng pananim ng paikot-ikot, parang karusel. Ipagpalagay natin na mayroon tayong apat na sona. Sa unang sona ngayong taon, itatanim natin ang mga malalakas kumain o ang mga pinaka-demanding nating pananim, ang repolyo, kalabasa at pipino. Ang kanilang kama ay siyempre, lalagyan natin ng maraming organikong pataba. Sa ikalawang sona, ilalagay naman natin ang mga halamang ugat, karot, beet, labanos, pati na rin ang sibuyas at bawang. Sila ang mga ugat na may katamtamang pangangailangan sa nutrisyon. Sa ikatlong sona, ilalagay natin ang mga gulay na kabilang sa pamilya ng Solanaceae, patatas, kamatis, at sili.
Sila rin ay nangangailangan ng masusing pangangalaga, ngunit mayroon silang sariling mga partikular na sakit, kaya mas mabuting panatilihin silang magkakahiwalay na grupo. At ang ikaapat na zona ang magiging ating pahingahan at kusina. Dito tayo magtatanim ng mga gulay na legumbre, gisantes at sitaw, pati na rin anumang gulay na berde. Ang grupong ito ay magpapahinga at magpapanumbalik ng fertility ng lupa. Paano naman sa susunod na taon? Napakasimple lang. Ililipat lang natin ang lahat ng grupo ng isang posisyon sunod-sunod. Ang pwesto ng mga malalakas kumain ay kukunin ng mga halamang ugat. Sa pwesto naman ng mga halamang ugat, ang mga Solanaceae. At sa pwesto ng Solanaceae, ang mga nakakatulong na legumbre. At sa lupaing nakapagpahinga at pinayaman ng mga legumbre, babalik muli ang ating mga pinaka-demanding na pananim. Ang ganitong simpleng pagpapaikot sa loob ng 4 na taon ay ang pundasyon ng isang malusog na hardin. Awtomatiko nitong isinasaalang-alang ang pagpapalit ng mga pamilya ng halaman, ang pagpapalit ng mga sanga at ugat, at ang pangangailangan ng halaman sa nutrisyon. Ito ang iyong personal, madaling maunawaan at mahuhulaan na plano sa pagtatanim. At narito na nga tayo sa pinakadiwa, sa tunay na mahika ng pagpapalit-tanim. Marami ang nag-iisip na ito'y simpleng paraan lang para lumaki ang ani. Ngunit sa katotohanan, mas malalim ang kahulugan nito. Kapag sinusunod mo ang mga alituntuning ito, hindi mo lang basta inililipat ang mga halaman. Aktibo kang nakikialam sa buhay ng di nakikitang mundo sa ilalim ng iyong mga paa. Pinipigilan mo ang siklo ng buhay ng mga peste at sakit ng hindi gumagamit ng kemikal. Hindi mo hinahayaang mahanap ng mga salagubang ang paborito nilang patatas sa iisang lugar. Pinipigilan mong magparami ang mga spora ng Phytophthora sa lupa. Hindi ka lang nagiging simpleng hardinero, kundi isang tunay na doktor ng iyong lupa na nagbibigay ng tamang pag-iingat at hindi lang basta nagpapagaling ng sakit na malala na. Ang lupa ay hindi na basta isang patay na substansya. Nagiging isang buhay at malusog na organismo ito na katuwang mo sa pagtatrabaho. Ito ang tunay na pagbabago. Nagsisimula kang makipagtulungan sa kalikasan at hindi makipaglaban dito. Sa madaling salita, ang pagpapalit-tanim ay hindi lang isang hanay ng nakakainip na patakaran, kundi isang matalino at epektibong paraan para magkaroon ng tuloy-tuloy at sagana kang ani.
habang pinagagaling at pinananatiling malusog ang iyong lupa taon-taon. Isa itong pamumuhunan para sa kinabukasan ng iyong hardin. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang mga simpleng patakarang ito, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga susunod naming payo. At ngayon, isang katanungan para sa iyo. Mayroon ka bang mga sariling sekreto sa pagpapalit tanim sa iyong mga taniman? O baka may kinakaharap kang problema na hindi mo pa masolusyonan? Ibahagi mo yan sa comments at pag-usapan natin ng magkakasama.